Babasahin ko lang ang post ni Attorney Carlo Ibanez. Sabi niya, sabi ni Marcoleta, hindi daw pwedeng ipasoli sa mga Discaya ang ninakaw nila bago sila gawing state witness. Ayon sa kanya, restitution daw ay comes later. Kasi raw, after trial pa lang, malalaman kung magkano ang ninakaw at magkano ang dapat isoli. Maling-mali na, sabi ni attorney. Absolutely wrong. Malinaw na malinaw ang batas. Basahin natin under Section 11 ng Republic Act Number 6981, Witness Protection, Security and Benefit Act. Section 11, Sworn Statement. Before any person is admitted into the program pursuant to the next preceding section, he shall execute a sworn statement describing in detail the manner in which the offense was committed and his participation therein. If after said examination of said person, his sworn statement and other relevant facts, the department is satisfied that the requirements of this act and its implementing rules are complied, it may admit such person into the program and issue the corresponding certification. Ayan, sabi ni attorney, napakalinaw ng wording ng batas. Before any person is admitted. Ibig sabihin, bago ka pa maging state witness, may obligasyon ka na gumawa ng sworn statement at ikwento mo lahat ng ginawa mo. At sabi ng batas, the sworn statement shall describe in detail the manner in which the offense was committed and his participation therein. Ano ang Tagalog ng in detail? E di detalyado.
Ano ibig sabihin ng detalyado? Hindi pwedeng pahapyaw o kwento-kwento lang. Kaya required ikwento, number 1, sino ang ninakawan? Number 2, kailan nangyari ang nakawan? Number 3, paano ginawa ang pagnanakaw? Number 4, at pinakaimportante, magkano ang ninakaw? Kung hindi nila kayang ilahad ang halagang ninakaw, hindi man lang sila pwedeng i-consider as state witness. Kasi paano magiging detailed ang salaysay kung hindi kasama ang halaga ng nakulimbat? Kaya mali ang punto ni Marcoleta na sa huli pa malalaman kung magkano ang ninakaw. Batas mismo ang nagsasabi, bago pa man sila tanggapin, kailangan nang aminin ng mga Discaya kung magkano ang ninakaw nila. Kaya na, huwag nang gawing excuse na hindi pa alam magkano isusoli. Kasi hindi pwedeng isoli. Diyos mio, isuli na daw ang pera ng bayan. Just like what Congressman Luistro said, na ang dineclare lang ng mga Discaya ay yung 2022 pataas. Iniwan nila sa kanilang affidavit yung nakuha nilang mga contract noong panahon ni Digong. So, malinaw doon na kalahati lang ng buong aktibidades nila bilang private contractor ang kanilang isiniwalat. So, it's very clear na sila ay mga sinungaling. Ayan. So, just let me know kung sino ang pinapanigan nyo. Marcoleta? Ang tawag ko sa kanya ay Marcobeta or Marcolera. Kasi para siyang ano, para siyang virus. Ginagawa lang niyang pinapahaba ang mga diskusyon. They are distracting the issue. They're prolonging, distracting the issue. Whereas, dapat, ngayon, natukoy na natin kung sino talaga ang mga kriminal at mga kawatan. Ang dami-daming isyong isinisingit. Talagang sinasadya na ilihis ang mga issue. So, stop it.